Ayan na! <laughs> Kinasuhan na! Challenge, challenge, challenge na sa Supreme Court. O, tingnan natin yung budget na yan kung anong sasabihin nila. O, wala pa naman siguro nangyari niyan noon pa, di ba? Tingnan natin ngayon kung may mangyayari dyan, kung anong desisyon ng Supreme Court sa budget na yan. <laughs> O, sa bagay, hindi naman siguro magbago yung mga mga budget niya. Pero tingnan niyo, tingnan niyo kung anong anong ibig sabihin niya talaga nito. O, tingnan niyo yan, yung video na yan. Tingnan niyo.
Inihain na nitong Lunes, January twenty-seven, ang petisyon na ipinapawalang bisa sa Korte Suprema ang twenty twenty-five national budget. Sa Facebook post ni Attorney Vic Rodriguez, makikitang hawak nito ang opisyal na kopya ng petisyon. Kasama nito si Davao City third District Representative Isidro Ungab na isa rin sa mga pumuna sa mga blankong line items sa bicam report ng twenty twenty-five national budget. Tinawag din nila ang six point three five two trillion budget ngayong taon bilang the biggest money heist o pinakamatinding pagnanakaw sa bansa. Pinitik din ng mga ito ang mga senador at congressman na hindi tumutol sa pagpasa sa national budget at binansagang mga kasabwat sa umunoy pagnanakaw. Nauna namang sinabi ng acting chairman ng House Committee on Appropriations na si Congresswoman Stella Quimbo na walang blanko sa twenty twenty-five bicam report at may pagpayag naman ng technical staff ng Senado at Kamara para ayusin ang typographical error sa bicam report.
Oh.
Pero sa panayam ng S M nine News ay kinontra ni dating Budget Secretary Wendel Avisado ang dahilan ni Quimbo.
Ang sinabi lang doon eh, yung mga typographical errors and those that would require simple correction, but certainly not to fill in the blanks specifically for budget appropriation or, or, or allocation. No? Kasi wala nga doon eh.
Oh.
Iginiit naman ng mga petitioner na pirmado, ratipikado at inihain bilang enrolled bill ang final Bicameral Conference Committee report na puno ng blanko.
Kung ganun, walang, walang amount sa Bicameral Conference Committee report uh, in terms of appropriating certain uh, figures or amounts for specific departments. Nabanggit ko nga kanina yung uh, D A, N I A, tsaka P C A. Paano nagkaroon ngayon ng amount yan at na-fill up yung blank or blanks doon sa enrolled bill? Who did it and who ordered uh, that such be done?
Saad naman ni Avisado na may kapangyarihan sana ang Pangulo ng Pilipinas na i-veto ang mga questionableng item sa bicam report. Pero naaprubahan as is ang bicam report kahit may mga nauna ng panawagan sa presidente na suriing mabuti ang budget bill.
The president would have exercised diligent efforts.
Nauna namang nanawagan kay Executive Secretary Lucas Bersamin si Presidential Sister Senator Imee Marcos na huwag hayaan ang kapatid niya na si Marcos Junior na pirmahan ang tinawag niyang very bad budget ngayong taon.